Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nandoon nga muli si Kalingap Rab at ang buong Kalingap sa bahay na pinapatayo para kay Ate Carla. Ito ay dahil malapit na talaga matapos ang bahay at sobrang excited na rin si Kalingap Rab para kay Ate Carla at sa buo niyang pamilya. Next week kasi ay lalagyan na nga nila ito ng mga laman sa loob na talaga naman lalong mas makapagpapaganda ng bahay.
Carla, ano? Oh, ganda ng suot nyo ah.
Hello po. May anino po.
Ha?
May anino.
Grabe ang suot nyo.
Ito ang aking konsensya.
Ano, bagong costume, nag, na-influensyahan mo si Yoyo.
Opo.
Di ka na rapper, ano ka na? Talagang isip bata, isip bata ka na rin.
Ato, Ito ang aking konsensya.
Ayan mga kalingap, uh, dito tayo kina Carla, tingnan natin yung bahay nila, ano? At syempre, subscribe po mga kalingap ng YouTube channel natin. At ito po, ba, pa, latest pa bahay natin. Kasabay po ito nung kay Filomeno, pero kay Filomeno ay di po muna natin i-update. Update natin yun pagtapos na kasi maliit lang naman po yun. Kayang-kaya pong tapusin kaagad. So tara mga bro!
Let's go po.
Ay, nagpipintura na!
Wow! Ang ganda po ng bahay ni Ate Carla.
Tutulong pati si Carla, oh. Saka sila tatay, oh. So ayan.
Carla, ganda.
Pintura lang pala sila Carla. Intindi.
Para boss, tumama sila sa loto, boss. Laki!
Grabe. Ayan mga kalingap po. Excited. Pintura na. So tara. Nay! Carla! Ay. Ayo, Carla. Pipintura ka rin pala bro, Mike. Mayroon parang natin kay Carla yung mic. Galing naman ah. Talagang... Ayan, dyan muna.
Hello.
Nag-start na pala kayo.
Opo.
Galing. Grabe. Pipintura din po si na Carla. Tara po. Po tayo. Na-start pa lang kayo, Carla, magpintura?
Opo.
Galing mo magpintura. Pintor ka na rin ngayon. <laughs> Pati si Papa ni Carla, andun, no? Pati pintura na rin po. Ayan.
Ate Carla, wala pa si Kuya James pa?
Hindi ko po alam. Hindi niyo po ba kasama po?
Hindi po. Baka po na... Aray!
Hindi mo wala.
Baka po nasa loob.
Wala po.
Wala po doon?
Wala po. Hindi niyo po ba kasama si Kuya Jomar? Ay, si Jomar po?
Kaya nga
Hindi po. Ate Carla, magkaaway pa rin po, pa, po ba kayo ni Kuya Jomar?
Hindi na po. Okay na po kami.
Yeah.
Okay na daw po sila eh.
Nawa mo na ako.
Ha?
Noong araw na ito ay nagkita muli si Ate Carla at si Kuya Jomar. At noong araw nga na ito ay talagang gumawa na naman sila ng bonding at mga memories. Tinulungan nga ni Kuya Jomar si Ate Carla na magpaint ng bahay nila dahil color yellow nga ito. Kaya color yellow ang bahay nila upang maaliwalas daw tignan at malinis din. Talagang sinulat pa nga ni Kuya Jomar ang I love Carla sa pintura at nagreply naman si Ate Carla ng thank you.
Hindi. Akala kasi namin na Ate Carla nandito na siya eh. Nag-una na eh. Wala pa pala dito si Kuya Jomar? Wala. Baka na.
Mukhang ano, abalahin si Carla.
Ay, wala.
Bihira itong mga to. Check muna natin tong loob. Ayan. Pasok tayo dito, yo-yo. Check natin. Uy, ganda! Ganda ng tiles, oh. Oh. Mga kalingap, oh. Ganda ng tiles. Ayan. Grabe, ganda ng ano, tiles, bro.
Ay.
Mamahalin yan, syempre. Kami nagpili niyan. Ayan, so... Uy, may pinto na. Check na natin. May pinto na. May pinto na. Uy, ganda. Oh. Ah, uh, double lock, double lock. Ganda, bro. Oh.
Wala, wow.
May double lock.
May double-double lock para di para di na po makawala si Kuya Jomar.
Oh, kayo, kambal. Kambal, ito kayo.
Dito talaga mga kalabas sila.
Wow!
Laki.
No.
May pinto na, may pinto na. Okay. Check nyo yung pinto, saraduan nyo. Uy, ang ganda ng tunog. Oh. Oh. Ganda. Echo? Ano ba sabi pag may echo? Ganda.
Parang kuweba.
Wow, manalo.
Ang laki. Ang laki may ganun sila. Yung design na boss ang galing.
Ganitong bahay, parang ano na to, pang professional na, no?
Professional ko.
Parang uh, isang uh, principal, gano'n, di ba?
Day ko, boss.
Police.
Grabe. Ay, isa pala na nag-iiko yung malaki.
Malaki.
Yun. Nagahang ka eh.
Oy! May aircon na.
Ay.
Uy!
Wala pa.
Ay.
Lalagyan pala. Lalagyan ng aircon. And dito, check natin dito. Oh, yung tiles, oh.
Wow!
Ayan yung tiles. Ganda ng tiles, mga kalingap.
Yan yung tiles. Ganda po yung napili natin tiles dito. Ano? And ito yung C R.
Granay. Galing.
Halos patapos na pala ito lahat. Wala pang ilaw no, pero ayan oh, pakita mo yan.
Yung C R parang sa hotel lang.
Ang ganda. Ha?
Parang sa hotel lang boss yung C R.
Mm-hmm.
Parang luxury.
Luxury. <laughs> At may cabinet pa tayong pinapagawa ito.
Ay, grabe.
Solid.
Cabinet. Ah, siguro dyan sa taas, di ko alam kung saan ito ilalagay.
Grabe nga mag-asara ng dalawa at talagang nalagyan pa ng pintura si Kuya Jomar sa mata. Agad-agad naman itong pinunasan ni Ate Carla at sobra nga siyang nag-alala kay Kuya Jomar dahil baka daw mabulag ito. Sinabi niya na pabiro. Grabe at pasweet na nga ng pasweet si Kuya Jomar at si Ate Carla habang tumatagal. Napakadami na nilang sweet moments.
Ano? And ito yung C R.
Granay. Galing.
Halos patapos na pala ito lahat. Wala pang ilaw no, pero ayan oh, pakita mo yan.
Yung C R parang sa hotel lang.
Ang ganda. Ha?
Parang sa hotel lang boss yung C R.
Mm-hmm.
Parang luxury.
Luxury. <laughs> At may cabinet pa tayong pinapagawa ito.
Ay, grabe.
Ay, solid.
Cabinet. Ah, siguro dyan sa taas, di ko alam kung saan ito ilalagay.
Po yung mata niya.
Tawagan nyo nga si Papa Joms, may cellphone kayo.
Ate Carla, tawag ko po si Kuya Jomar ha. Saglit lang po ha.
Sige po. Di ko nga po alam kung ba't di siya nag-update sa akin ngayon eh.
Oh,
Uy!
Oh,
Di nag-update.
grabe. Ano kaya yun?
na. Ay, ito na po.
Wala ka, Papa Joms.
Hello po, Kuya Jomar!
Hindi pa nga na-hello?
Ha? Nagilo na po siya.
Ah, nag-hello.
Kausap ko na po eh.
Sige. Ay, ito na.
Ate Carla, baka daw po malapit na siya.
Ay!
Talaga po?
Opo. Di niya po, di niya po kasi ikaw kaya matiis.
Pero ang, ang ganda ng ngiti ni Ate Carla.
Apo, yung narinig niya susunod. Malapit na po daw po siya. Kuya Jomar, bilisan mo na! Sapaka mo na yung silinyador mabilis.
Ah, inantay na po kayo ni Ate Carla po. Ingat po kayo, Kuya Jomar. Bye-bye. Ha?
What is this I'm feeling? I can't explain.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!